Problema niyo rin ba yung mga peste sa bahay?
Tulad ng anay, ipis, daga, lamok, langgam at kung anumang peste. Meron ako nahanap na affordable pero highest rated pest control company sa Pilipinas. five star ang rating nila. Finally, dumating na yung well-trained expert team ng J T O Pest Control. May higit twenty years na sila sa pest business industry, libo-libong customers at trusted na mga artista. By the way, free inspection and estimate sila. May detailed inspection and monitoring through termite detector at sonar detector. High-tech na yung pang-inspect. I-explain ko sa inyo yung mga treatment na ginawa sa amin at yung mga purpose nito. Perfect ang outdoor treatment sa mga may garden. Tulad nito, nagpa-in-ground stations kami. Pag may dadaan na termite, nasa labas pa lang makokontrol na. Magandang prevention to. Usually, pag namahay na, marami nang na-destroy bago mo ma-detect. Parang capsule to na ini-inject sa lupa. It can last up to ten years basta hindi masisira or madurog. Next naman, ang soil injection as protection barrier paikot sa bahay. Laban sa termites, lahat ng species. Pinaka-safe na chemical na available sa Philippines ang gamit ng J T O Pest Control. Nature-friendly, hindi nakakasira ng kalusugan. Meron din sila mga slab drilling, mound demolition, at marami pang iba. Gumagawa rin sila ng termite reticulation and I P M para sa mga food business. Yung mga termite hindi lang pala sa lupa, meron din mga flying termite. Kaya yung loob ng bahay, kailangan din i-treat lalo na yung mga may wooden materials, ceiling, cabinets, and door jambs. Dito sa loob, nag-residual spraying sila, spraying application sa mga surface. Safe din ng mga chemical using OptiGuard, kilala na pinaka-safe na termite liquid. Pwede palang pamugaran yung mga outlet ng mga langgam, termites na pwede pagsimulan ng sunog. Kaya nag-outlet powdering sila. I-open lahat ng mga sockets, lalagyan ng powder termiticide, pwedeng pang cure or prevention to. Once nalagyan, ten to fifteen years protected na sa pagpasok ng mga termites. Nagpa-install din kami ng insect light trap para pag may pumasok na langaw at lamok, siya na yung bahala. Minimalist at gumagana twenty-four seven. Walang chemical, hindi messy, didikit lang yung mga nahuling flying insects sa sticky paper. Ang smart ng rat bait station, may mga anticoagulant na pag naging snack ng mga daga, lalayo sila sa property mo para hindi sila mabulok sa loob ng bahay. Panghuli naman ng misting para naman sa lamok, langaw, gamo-gamo, hindi muna kami pumasok nito ng bahay for one hour. Kaya kung naghahanap ka ng affordable, effective at long-term solution laban sa mga peste, kaya ng J T O Pest Control yan, mapa Luzon, Visayas or Mindanao. Ilalagay ko na lang ang details sa comment section.